Good day once again, mga kapatid. For this video, sasagutin po natin ang tanong ng isa nating kapatid patungkol po sa pabo. At ang kanyang tanong, mga kapatid, "Idol, tanong ko lang, normal lang ba yung barako minsan naglilimlim sa itlog ng inahing pabo?" Ayan po yung ating sagutin. Here we go, let's go! Sasagutin na po natin yung tanong ng ating kapatid kung normal lang ba na yung barakong pabo naglilimlim sa itlog ng inahing pabo. Sa pagkakaalam ko po, mga kapatid, based on my observation, ni minsan dito sa mga barakong pabo ko po, maraming barako na po akong na-try o nasubukan, ni minsan ay hindi po ako nakatry ng ganyan, mga kapatid. Ayan po yung totoo talaga sa aking pagpapabo na hindi po ako nakatry na yung barakong pabo ko po ay naglilimlim sa pugad. Ayan. So, yung nagsisimula pa po ako sa aking pagpapabo, mga kapatid, yung pugad ko po ay nakataas po andon, nandoon, mga bandang dito, nakataas. Basta po, mga kapatid, sa buong buhay ko po sa pagpapabo, mula noon hanggang ngayon, ni minsan ay hindi po ako nakatry ng ganyan na yung barakong pabo ay naglimlim sa itlog ng mga pabo. Maging dito nga eh, kita nyo naman, ang sit up na ito ay ngayong taon lang ito. Iyang si Sanji, mga kapatid, hybrid ko po yan. Eh, hindi ko nakita na naglilimlim eh. Diyan lang po nakaimbak yung kanilang mga itlog. Kasi kinukolekta ko kasi may incubator naman ako, mga kapatid. Paraan ko po ito para madali yung aking pagpaparami ng aking mga pabo is gumamit ng incubator. Dito nga siguro may itlog na ngayon. Tingnan ko lang. Iwan ko lang kung mayroon. Oo, mayroon. Mayroon, isa lang. <laughs> Siguro naglilimlim na ito. Kailangan nang ilabas uli pag ayan o, magpapakasta, magpapakasta. Ang liit. Sige, Sanji, go, go. Oh, kagamoy. Naglibog taon sa may tamakan. <laughs> Kagamay taon sa local turkey na ko, wa pa jud ikog. Ayan. So, yun po, kapatid. Hindi po yan normal. Pero, iwan ko lang talaga kasi ang trabaho kasi nila, mga kapatid, ay magkasta. Siguro ang pwede mong gawin para hindi na siya maglimlim. Kasi hindi talaga naglilimlim dito sa akin. Eh, minsan nga, hindi nga ako nakatry. O, dito ka Zorro, eh, pag dito na lang bigyan ko kayo ng example dito ka Zorro. Siguro gumawa ka na lang ng pugad na kagaya niyan. Kasi hindi kakasya dyan. <laughs> Ang laki ni Zorro eh, hindi siya kakasya dyan sa pugad na yan. Andun pa yung isa. Tingnan natin, baka nag-itlog na si Bibi at saka si Nico Robin. Itong hybrid ko.
Ah, wala pa ito kasi pang hindi pa ito nagpapakasta. Bago lang natapos yung kanilang clock, mga kapatid eh. Inilabas ko tapos ipinasok ko ulit dito. Ayan oh, ganyan kalaki yung kanilang pugad. Walang itlog. Ayan. So, ayun po talaga mga kapatid, hindi pa kasi ako nakatry na yung aking mga barako ay naglilimlim. Siguro po, baka isa lang yung inahin kaya sweet na sweet sila kaya gusto niyang samahan o damayan yung kanyang asawa. I-try nyo kaya na dagdagan ng inahin. Baka sakali. Kasi yung mga barako ko talagang ang maganda kasing piliin natin ay talaga yung manyakis. Kung sa tao pa manyakis talaga. Para pag may paharang-harang, pa-display-display ay birahan agad. Ayun po. Hindi po yan normal. Kasi nga, yung inahin lang naman dapat na maglimlim kasi ang bibigat ng mga barako, basag yan. Dito nga, isang bisis nga dyan, natapakan ni Juro, puk, basag ang itlog. Ayan oh. Oh, hindi pa nga yan pugad. Kita nyo naman oh. Hindi pala yan pugad. Pero yung inahin lang po yung naglilimlim. Yung barako, si Sanji, ayan oh. Gusto magpakasta yung maliit na babae, kaya lang, ang liit kasi. <laughs> Parang wala siyang matapakan. <laughs> So, yan po mga kapatid. Iwan ko lang sa ibang mga nagpapabo. Marami na pong nagtatanong kasi niyan. Kasi buhay na sila kasi nga nakatry sila ng ganyan. Siguro baka bayot. <laughs> Bayot or bakla. Yung klase na barako na yon. Iwan ko lang mga kapatid, basta ayun po, kung ako yung tatanungin nun, hindi po talaga yan normal. Napakadami namang barako na pwede natin gamitin, so siguro palitan mo na lang kasi malaki talaga yung barako, baka mabasag talaga yung itlog. Ang isa pa, trabaho niya magkasta, hindi maglimlim. Paano yung ibang mga inahin? Hindi na niya makastahan kasi naglilimlim siya. So try mo, kung isang inahin lang, try mo na dagdagan. Kung ganun pa rin, marami ng inahin, naglilimlim pa rin, aw, alam na. Iulam or dispose para palitan ng bago. Doon sa tanong, hindi po yan normal na yung barako ay naglilimlim. Kasi ang trabaho niya po ay magkasta sa ating mga inahin. Hindi na niya magawang kastahan yung iba dahil naglilimlim. So, pag ganun, para sa akin, kung ako po yung nasa sitwasyon na yon, papalitan ko po yung barako na yon. Kaya po, pag local turkey lang po, kaya po na 1:10. Ayan, nasubukan ko nga, Nasa mga 15. Ayan, last year, yan po yung aking ginawa. May isang barako ako tapos 15 piraso po yung babae ko. Ayun, success naman po. Kaya lang ngayon, nag-change line kasi tayo. Gusto natin paramihin yung mga hybrid turkey, kaya ito, kunti lang yung ating pabo sa ngayon. So sana po nagustuhan ninyo, paki-like and comment kung gusto, kung mayroon pa po kayong tanong mga kapatid. Paki-like na lang po yung like button, napakalaking tulong na po yan para sa aking channel at sa aking page at sa aking personal account. Yan na lamang po yung aking lambing sa inyo mga kapatid. Hanggang dito na lang, lagi nyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.